Birthday ngayon ni Nancy. Sunod ikaw. Ha? Ay, bakit ka umiiyak? Halika na.
Nagseselos ako.
Bakit?
Kay siya nauna di ako.
Bakit ka nagsiselos? Pag araw ng birthday mo, ipaghahanda din kita.
Ito na daw sa
Ha? Halika na, kain ka na. Huwag kang magselos.
Ay, wala akong pera. Ganyan sa akin eh. Ninakabutan mo na eh. Kumayop na yan.
Ha?
Wala akong damit.
Pare-parehas kayo dito.
Galis ka. Ninakaw ko damit yung hayop na luhang yan.
<clears throat> Ninakaw mo yung damit niya?
Oo, ninakaw ko tayo, wala akong damit. Ayan lang oh.
Ang dami-dami nyo ng damit dito.
Hindi ko nakaw yun. Wala akong damit.
Halika na. Halika na.
Sabi ko na sana, sabi ko, penyo ako ng damit, penyo ako pera. Ako na sabi, sa nila mo kami yung kulang yan. Wala ko ang busas mo yan.
Huwag mo siyang awayin kasi birthday niya ngayon. Kaya siya yung pinaghanda namin.
Kung birthday niya, pati sabi, salamat po.
Wala ko alam. Siya lang nagsabi si
Nagsalamat na siya. Nag-thank.
Pasalamat.
Oo.
Takabuntok lang yan. Tao ni Samuel.
Oo, kagabi pa rin nagpaalam. Pero hindi naman sinabi.
Oh, wala akong pera.
Ang sabi daw, mamabalik siya, mabalik daw.
Saan mo dinala yung pera? Lagi kita binibigyan eh.
Pag hindi bumalik yun,
Huwag na kasi.
Binili ko na shampoo.
hindi ko na yun, sabi.
Binili niyo sigarilyo.
Oo nga, sigarilyo nga. Dahil birthday ko nga. Ano nagsigarilyo?
Hindi mo pa birthday ngayon.
Bagong taon.
O, eh, matagal pa yun. Sa bagong taon pa.
Bago pa rin siya kaya.
Pag bagong taon, ipaghahanda kita ng marami.
Marami, konti lang.
Eh, wala pa nga. Wala ka pa nakita eh. Kung ano nakita mong handa ko kay Nancy, ganun din gagawin ko pag birthday mo. Halika na, kain na tayo. Halika na. Paano magalit? Para hindi magalit si Daddy. Halika na.
Sasampalin mo ako.
Ha?
Hindi ako makakain.
Hindi. Halika na, halika na.
Namalagay mo sa ako.
Halika na. Halika.
Ayun o, sako kaya bibigyan ko pa sa'yo.
Hindi, halika na.
Ayoko.
Hindi na kita love pagka ganyan.
Kahit na.
Sige ka.
Lagay mo sa ako.
Sino? Ikaw?
Bahay talaga yan.
Ayun o, sako ngayon, nakalabas na.
Kaya nga, hindi.
Anong gagawin natin sa sako?
Lagay mo ako.
Ay, wag.
Tapon mo sa ilog.
Ay, wag. Di kawawa si Mylene pag ilagay namin sa sako. Ha?
Tapos bago ko daw balik.
Nagsiselos kasi siya, mga kababayan. Kasi unang bungad namin, kinantahan namin ng happy birthday. Ano, guys? Halika kayo rito. Dapat kantahan din pala natin si Ate Mylene. Oo.
Yan. Okay.
Ligo dyan eh.
<coughs> One, guys. <coughs> 1, 2, 3, go.
Lakad tayo. Hindi ako yun.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ate Mylene.
Wala.
How old are you now?
Bakit na yan?
Halika na, ikaw naman. Halika.
Ayun ako sa una-una mga laga. Ako kapit lang.
Kakain ka muna. Sige na, huwag ka na umiyak. Ha?
Gabi-gabi ako alis sa inyo.
Aalis ka dito. Huwag. Kawawa ka pag umalis ka. Diba? Huwag kang aalis. Naku, maraming gagapang sa'yo doon pagka pumunta.
Akong gagapang sa walit.
Sige na, kain ka muna. Halika na. Halika na. Ano oras na?
Hapon.
Hapon na. O oras na para kumain ka.
Lagi ako paligo dyan eh. Ako pala naghuhugas ng pinggan eh. Eh siya, parang prinsesa, hindi na naghuhugas ng pinggan ako.
Hayaan mo na.
Sino siya sa baba, di ba naghuhugas ng pinggan?
Oh, hayaan mo na, hayaan mo na. Hayaan mo na.
Dapat siya maghugas din.
Oo, bukas
Huwag yung tutulog na ng pagkain.
paghuhugasin ko, ha? Oh.
Ako nagluto ng dulo siya eh. Oh. Hindi ko nagtuloy na ata dito.
Oo, sige na, okay.
Sabi ka dito, sabi na ako lumayas na. Matay ka sa ulo ko. Ako'y maganyan lang, sigurado sa babae doon sinatang na yan.
Oo, huwag ka na magtampo, parehas lang kayo.
Punta lumayas na.
Eh, hindi, walang lalayas.
Sabi na daw ako na lumayas.
Ay, si Bandam, nasaan nagpunta si Bandam?
Nang dumaan sa ano, kita ko umalis.
Ay, dito siya dumaan. O, bakit siya umalis?
Nagalit sa akin.
Ha?
Nagalit.
Bakit siya nagalit sa'yo?
45.
Basta ako nakakalam.
Ah, 45.
Sabihin mo sa akin, bakit siya umalis?
Dito, hindi ko natulog kagabi. Ako.
Bakit?
Nag-aaway kami yun. Yung ano, tinabunan ako unan sa mukha.
Tinabunan kayo ng unan sa mukha.
Oo natin. Eh, yung tingin ko yung unan na yan.
Baka naman nilalambing ka lang niya.
Hinahanap, papatay na ako.
Huwag kayong mag-away.
Diyan nag-aaway sa akin. Ba't yung tatabunan? Namatay nga ako'y gising. Lakad-lakad ako.
43. 34.
O, sige na, kain muna tayo. Halika na. Tapos sa
28.
Hindi ako mahal nito.
New Year, ha?
Ba't yung lumasaw talawan?
26. Ang 45.
Hindi ka mahal ni Marites?
55, 75.
Hindi.
Ay, Marites.
Ako na, ganyan na ganyan, sir.
39.
Ha?
Nakabuhay yung ilaw.
Ay, yun lang yung mahal niya.
Oo.
O, hayaan mo pag...
Pinababayaan ako dahil ako nahuli.
Ha, pinabayaan ka kasi nahuli ka.
Oo.
Huwag ganun, Marites. Kailangan pantay, ha? Pero hayaan mo si Daddy Frankie.
Magbibigyan ako sa pera sa Marites.
Ha?
Magpapalit ako. Maganda naman ako dyan, ah.
Mas maganda. Oo.
Sabi daw, kamukha ko ni Ai Ai.
Sino nagsabi kamukha mo si...
Ito! Sino mo kamukha ni Ai Ai? Si Sharon!
Marit. Ha? Ha?
Ano ka baba-baba?
Gusto mo kamukha mo si Sharon? Ikaw na, Marites.
O Tino Bonnevie. O si Garcia.
Ha? Jen Garcia.
Oo.
Wow. Ganda nga naman, Marites. Huwag mo sabihin.
Pwede
Sabihin mo kamukha niya ni Sharon o kaya si Jen Garcia. Huwag mo sabihin.
wala akong utong.
Oh, huwag mo sasabihin kamukha ni Ai Ai. Pangit yun si Ai Ai.
Hindi, mababa ang baba ko.
Oy, maganda yung baba niya eh.
Malaki ng bibig ko.
O, halika na, hayaan mo na. Hindi na mauulit.
Ayoko, uwi na ako.
O, mag-sorry ka na, mag-sorry ka na. O, pakainin na.
No, sorry. Napunta sa harap ko.
Ayaw na.
<laughs>
Sige na, love naman kita eh. Kasi ginagalit mo.
O. O.
Hindi naman hindi ko magsaulo ako pa naglugas.
Sharon ka talaga, lumuhod sa mga tala.
Para ano prinsesa.
Papalitson ko pa.
O. O.
TV, hindi ko na bahala babalik dyan.
O, halika na, kain ka muna. Sige na, kain ka muna.
Baka maawa ako ng TV niya.
Ayusin mo na yung ano, yung live.
Wala akong pera.
Para makabol. Pag kumain ka doon, bibigyan kita pera mamaya.
Ano, sa 4,000?
Oo, basta kain ka muna. Oo.
Huwag kang mag-maaway, ah.
Hindi ako nang-aaway.
Oo.
Pagkanta lang ako.
Batiin mo na ng happy birthday. Batiin mo na kasi birthday niya. Oh, batiin mo happy birthday.
Yan!
Oo. Ha?
Baka puwet!
Hindi, sabihin mo happy birthday. Ha? Oh, happy birthday. Kamo. Oh, sabihin mo na. Dito ka lang, dito ka lang.
Puwet! Oh, maganda ba ako dyan?
Ayoko na.
Kahit may utong yan.
Maganda kayo pareho. Huwag kang mangaway. Oh.
Gamit ko naman ako.
Ha?
Ano yan?
Oo, gusto mo? O, kain ka mo.
Ito ginagamit ko kumot, oh.
Ha? Oo.
Saan pa yung baso ko?
Ito, ito.
Ay, tao. Oh.
Ay, oo. Sige, hugasan natin.
Di ako dito na.
Bigyan mo siya ng pagkain, paupuin mo doon. Doon, paupuin mo.
Dito na lang.
Kutsara.
Itong baso ko.
O kaya nga. O,
Nanago ko.
o ayan. O, ayan, kain ka na, ha?
Ito camera niyo, tabi niyo. Baka mawala.
Ikaw, ano gusto mo?
Oh, meron na ako. Ay, hindi mayroon.
Paano ba yun? Hindi tatapos yun.
Huwag. Magagalit ako pag sinaktan mo yon.
Ba't tinagtawag ko man? Ba't tinagantang ko? Oh, hindi naman ah.
Eh, nagsasalita ka ng hindi maganda sa kanya. Pag naririnig niya, masasaktan siya.
Oh, ayoko na, ayoko na Paano ko doon?
Kainin na.
Gusto mo magalit ako sa inyo. Diba? Gusto mo magalit ako? Pag magalit ako, hindi ko kayo bigyan pagkain.
Kahit na.
Wala kang pera.
Wala kang pera.
Kahit na. Kailangan madaming pera.
O, sige. O, sige, sinabi mo yan ha, hindi kita bibigyan ng pera.
Bili mo na ang cake.
Hindi na. Ha? Pumuputi na. Siyempre, dito lang, hindi na naarawan.
Lagi mo nung naliligo. Lagi mo dito, ano?
Pero pag napainom natin ng gamot ito, mga kababayan, malay natin magiging okay na rin.
Ay, wala akong sakit, no?
No? Basta ano lang, tiyaga lang tayo mga kababayan, ganyan talaga. <clears throat> Tayo na lang yung uunawa parati sa kanila. Kasi in the first place, bago natin sila makuha, alam na natin kung ano yung mga sitwasyon nila.
Ano ka, may pahid?
Ha?
Wala naman.
No? Kasi kawawa rin sila mga kababayan kung pabayaan natin sila. Maging sila man mga kababayan, hindi nila ginusto na maging ganyan sila.
Ano ba sakit yun?
Hmm?
Ano sakit?
Parehas kayo.
Ako, walang sakit. Sakit yan sa pa.
Depression kayo pare-pareho, ah?
Ano ko, doktor?
Magkakaiba lang sila mga kababayan ng mga attitude, pero alam ko pare-parehas lang. At magkakaiba ng dahilan kung bakit sila umabot sa ganitong sitwasyon. Pero anak pa rin sila ng Diyos. Kailangan natin silang mahalin.
Eh kayo, anong araw birthday mo?
Ako, February 14.
Ba't ko? Bago Bago yun?
Matagal pa.
Wala man nagpa-birthday sa inyo.
Ha? Okay lang. Basta kumain ka lang ng kumain, ha? Huwag ka na magsiselos, ha?
Penyo ka ng cake.
Oo, sige, ubusin mo muna yan. Tapos bibigyan ka ng cake. Okay? Ubusin mo muna yan bago ka bigyan.
Best ko yun.
Kaya nga, ubusin mo muna yan. Ha? Paubos mo muna yan bago mo bigyan. Sige, sa freezer yung... Oo, mamaya kakain ulit para hindi na kayo magluto. No?
Saan nyo ito binili?
Hmm? Sa Jollibee.
Manila pa?
Jollibee.
Saan nga dyan, babe?
Ay, marami yung nadaanan namin.
Ano ba?
Sige na, kain ka na. Pag naubos mo yan, bigyan kitang cake. Ayan. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat.
Dapat ulit dati ka Manila.
Opo.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat pong muli kahit sa maliit na kaparaanan ay na-celebrate natin ang birthday ni Ate Nancy. Kahit ganito lang, masaya ako kasi napasaya natin sila. Kahit nagsiselos tong isa, kasi gusto niya siya rin, eh, hindi pa naman niya birthday. Ayan, sa mga <clears throat> followers, subscribers natin, maraming maraming salamat. At mga kababayan, kung bago ka lang sa channel na ito, ako nga po pala si Daddy Frankie. Ayan, at ako'y maglalambing na sana i-share nyo po yung mga videos natin. Pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel para lagi kayong ma-update sa mga upload videos pa namin kung mayroon pa, no? At syempre, sa aking Facebook page, paki-follow din po para sa ganon ay mas lumawak pa ang pagtulong natin. Dahil sa pamamagitan ng inyong pag-share, panonood ng mga videos natin, ay dyan po kami kumukuha ng revenue para may pantulong natin sa mga kababayan nating naliligaw ng landas. Kagaya nila Nancy, kagaya nila Ivan, tsaka si Ate Mylene, at marami pang iba na mga napagamot na natin na pinupuntahan pa natin sa kanilang bahay monthly. Ayan. So maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po and magandang hapon. At syempre, happy happy birthday kay Nancy. Sana gumaling na po siya. Thank you po. Bye-bye. Kuman pa yung mga. Bigyan mo na lang ng cake na maliit dyan. Kasi magla-live.